Hello mga guys, ating uh, pasyalan ang uh, aming uh, kuya dito sa Wangal. Kumustahin na rin ang kanyang kalagayan. Tara, tara na. Subukan natin uh, umakyat sa taas. Tignan natin. Aba, ang daming bulaklak. Ayan, hihingi ako pag uuwi ako dito. Mm-hmm. Ayan, mga tanim ng uh, aking uh, masipag na hipag. Hanggang doon. Ayan. Ayan. At uh, ating uh, akyatin hanggang sa taas. Mas, mamasyal tayo. Ayan. Ayan. Palapag ng kanilang bahay. Ang daming mga bulaklak. Ayan. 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 Ang sipag-sipag niyang magtanim ng mga bulaklak. Ay, hindi na tayo pupunta doon. Ayan. Akyat tayo sa taas. Ayan, ito ang uh, ikatlong palapag. Ayan. Hanggang dito, oh, may mga strawberries. Strawberries tayong makikita. Ayan. Ayan, ang strawberry. Ayan, ah. Ayan. Itutur ko kayo dito sa kanilang bahay. Ayan. Ito, ito ang mga strawberries. Ayan, akyat tayo. Ayan. Tignan nga natin kung may bunga ang strawberry. Oh, may bunga ang strawberry ito. Oh. Ayan, hingin ko sana pero uh, nag-iisa mo. Kaya hintayin natin uh, mamunga at mahinog. Saka tayo hihingi. Ayan, hindi. Ito ang ikaapat na palapag.
Oh, mga, ayan. Yan. At uh, dito, ayan, punta tayo doon sa taas. Mamaya tayo papasok sa kanilang salas. Ah, oh, merong talong dito. Ayan, talong. Mga talong, mga sili. Ayan, nakuha ng sili. Ayan, at uh, akyat tayo sa taas. Ayan, hanggang dito sa mga taas, may mga tanim-tanim rin siya, oh. Ayan. Yun, sa kabila. Yun yung uh, prutas na ito. Ayan. Ito ang prutas. Ayan. Dito ang engineerings. Ayan. Ayan. Engineerings dito. Ayan. Ayan. Dito ang engineerings. Ayan. Nakikita niyo siya. Ayan. At ikot-ikot tayo. Ikot-ikot, ikot. Ayan. Nakikita ang uh, uh, buong La Trinidad. Ayan. Ayan, sa kabila. Yun. Yun ang Balili. Ayan. Yun, doon sa kabila. Yun ang Balili. Yun ang nakikita na Balili. La Trinidad. Ayan. At yan ang uh, bulaklak. Yan ang usong-uso. Usong-uso dito sa La Trinidad ngayon na mapuno ng uh, puno na namumulaklak. Ayan. Ikot, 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 ikot. Ayan, ikot, ikot tayo. Ayan na, ito ang uh, Wangal La Trinidad. Ayan, ikot natin hanggang sa kabila. Ayan. Ikot-ikot at uh, ayan. Ayan, may nasilayan akong uh, clouds sa taas. Formation ng clouds. Ayan. Pero hindi yun. Ayan. Ikot natin hanggang sa pupunta tayo doon. Ayan, doon sa taas, sa may uh, likodan ng green na yun. Doon na ang uh, La Trinidad L T O. Ayan, La Trinidad L T O na doon. Hala, sige. Ayan. Hello! Ayan ang kasama kong namasyal, ang aking mga pamangkins. Ayan, dito sa may step. Ayan, tingnan natin sa may step. Ayan, doon tayo sa loob. Ayan ang aming kuya. Ay. Hello!
Hello.
Pa- pasok kami. Ayan.
Oh, sige, pasok kayo. Hmm.
Ayan. Uh, Yan ang kanilang bahay, mga ito talagang orchids na totoo. Orchids itong totoo. Ayan. To, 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 to. Ayan. Ang malambing na aso na malaki ang mata. Ayan, kinakagat ang aking kamay. Nakikipaglaro. Uh, pamangkin. Hello! Anong pangalan ng dog?
Papi.
Papi. Hello! Hello! Hello, hello! Ayan na. Uh, nakikipaglaro ito pag minsan. Pero parang hindi feel makipaglaro. Ayan na. Uh, ipakita mo. Ayan. Hello. Hello. Adi, ano kaya? Hello. Hello. Hello ka na. Hello. Malaki ang mata. Hello. Hello, hello, hello. Malaki ang mata. Yan o. Yan o. <laughs> Yan. Dumating na ang aming uh, ate na galing sa work. Ayan. Uh, nagtatrabaho sa D I C si uh, Ate Rose. Hello, Ate Rose. Namasyal kami.
Hello, ate. Ay, <laughs> hello, ate.
Hello, ate. Namasyal kami. Ayan, ang gaganda ng mga tanim mong bulaklak. Ayan. Ayan. Oh, ayan. Ayan. I-focus natin.
O, ito, ang pangalan nito ay Jade.
I-focus natin. Ayan. Oh, jade.
Ito naman ay geranium. Iba't ibang kulay yan.
Geranium.
Ito yung ayaw ng mga lamok ng mga halaman.
Mm.
Okay. Ito naman, hindi ko alam ang pangalan nito, pero pinamigay lang sa akin ito. O parehas din yan na uh, jade.
Ayan.
Ito naman ay yung Sansevieria, tapos mga iba't ibang klase ng cactus naman ito. Yung sinasabi nila na moon cactus.
Oh, moon cactus.
Okay, ito, photo, photos ito. Ito ay ang aloe vera.
Ayan, ang ganda.
Iba't ibang klase rin yan ng sans, uh, ano ba to? Radiation plant.
Ayan, radiation to.
Mga iba't ibang orchid ito. Ito yung sinasabi ng Phalaenopsis. At iba't ibang klase ng uh, poinsettia. Ito naman Cymbidium na namatay na yung bulaklak niya.
Ayan, poinsettia.
Ito ay monkey tail daw ito.
Ayan, monkey tail.
Mga ito hindi ko rin alam ang pangalan niyan. So ito ay uh, collection ko kasi mahilig ako sa mga bulaklak.
Ayan.
O ito ay hindi mga plastic. Ito ay Phalaenopsis pa rin yan.
Oo nga. Akala ko plastic. Ayan, hinawakan ko kanina.
O, it, oo, ito, uh, ano bang pangalan nito?
Totoo pala.
Iho?
Mm, lemon.
Ayan.
Monstera daw ata ito.
Ang alam ko, mahal yan na bulaklak. Ayan.
Hindi ko alam. Tapos, ito ay yung pandan.
Ayan, ikot-ikot tayo. Ikot-ikot.
Oh, pandan para sa ano yan, pagkain, dinadagdag.
Ayan, pandan.
Ito naman ay uh, cymbidium yan. Wala na yung bulaklak. Ito rin, uh, hindi pa na mumulaklak, kaya hindi natin makikita yung kulay.
Ayan. Ang,
Ito yung parang butterfly siya na ano, uh, Phalaenopsis.
ayan.
Andito yung mga iba, pero hindi pa siya na violet din yan.
Ayan, ito ang
Ito wala pa siyang bulaklak. Ito naman yung collection ko ng mga cactus na iba-iba ang uh, itsura.
cactus. Ayan. I-focus natin.
Oo.
Ayan. Ayan, ang, ang ganda ng uh, oh, flower base.
Meron din dito mga iba't ibang klase din ng cactus.
Ayan. Ayan, sa kabila. Ayan, cactus na rin.
Oo, andoon pa. Kung gusto mong makita yung mga...
Ayan, uh, i-focus natin doon yung uh, cactus.
Oh.
Ayan, namumulaklak na sila. Ang gaganda. Ah, sorry. Ayan.
Uh, ito naman yung sinasabi nila na African violet. Ito ay anthurium.
Mm.
Ito ang mga iba't ibang klase ng uh, moon cactus.
Wow. Moon cactus.
Ayan. Aloe vera yan.
Ayan.
Ito.
Ayan, i-focus natin.
Oo. Radiation plant ang mga ito.
Ayan. Pati yung T V, ang ganda-ganda.
Ito.
Oh, ang ganda.
Oo nga. Bulaklak.
Bulaklak na rin.
<laughs> Oo.
Uh, i-focus natin ang uh, T V.
Ito. Yan, mga iba't ibang klase.
Ayan. Ikot tayo, ikot.
Ito, huwag na natin pansinin yan kasi mga plastic ang mga yan.
Ayan, uh, meron din dito.
Ano yan? Ano yan? Oh.
Ayan.
Ito naman ay mga
Ano ayusin ano ka?
rubber, rubber plant ito.
Ayan, rubber plant.
Rubber plant, spider plant ito. Mga spider plant.
Ayan.
At ang mga ito ay yung mga uh, African violet na nag-experiment lang ako at uh, namulaklak naman.
Ayan.
Okay.
Ayan. Okay. Ayan, anong pangalan niyan, ate?
Violet daw ang pangalan nito. Basta ito ay isa, isang family ng orchid.
Ay, violet. Okay.
Kanina na may mga tanim akong strawberry sa may hagdanan at doon sa uh, labas.
Porch. Hmm.
Oh, ito ang bunga ng strawberry. Ito ay matamis.
Ah.
Mm.
Ayan.
Wow, ayan.
Hindi pare-parehas ang size. Merong mga malalaki at uh, meron din yung uh, maliliit. No? At uh, meron din mga katamtaman.
Ayan.
Ito ay matamis. Good for the health.
Good for the health. Ayan.
Yung kanan gimay. Kaya na yan.
Ayan na.
Oh, yan na. Ito yung mga strawberry na talim ka lang.
Ayan. Inano kakadkaw niyan? Sindoy o. Ayan. Babay na, auntie ka na. Babay na, auntie.
Bye-bye!
Ayan. Ayan. Gabi na.